Good afternoon guys. Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayong hapon. Ayun na nga guys, pauwi na tayo. Galing tayo sa work natin. At yun nga, makikita nyo guys, hapon na. Kasi nga five forty-five na ng hapon. So magbabike na naman tayo guys, papunta sa bahay. At uh, sigurado na naman na aabutin tayo ng madilim dahil nga matraffic ngayon guys. Dito kasi wala pang traffic kasi nandito pa tayo sa may Valle Verde guys. Galing tayo ng Julia Vargas, EDSA. Kaya ngayon makikita nyo hindi masyado matraffic at walang sasakyan dahil nga dito sa Valle Verde walang sasakyan dito guys. Makakakita kayo ng sasakyan doon sa may intersection at saka doon na pagtagos natin ng C five. Kaya tingnan nyo guys, ang bilis-bilis ng takbo ko rito. Siguro nasa sixty rin yung takbo ko ng aking bike guys, kasi nga itong area na to guys palusong. Kaya ito, titingnan nyo, ang bilis ko rin dito. Kaya dapat lang talaga na konting ingat lang din kasi nga kaunting siplat lang dito guys, maaari tayo bumaliktad. Ayan na, mayroon intersection dito guys. Kaya yung mga sasakyan nandito naipon. Kanina mabibilis yan sila. Ngayon, ayan, naipon kami rito. Pero pago na rin yung mga ano, sasakyan kasi nga naka-green na yung go natin. Kaya tama-tama lang pala yung ating dating dito. Pago na tayo. Kaya papunta na tayo guys ng C five. So ayan, rat-rat na naman tayo guys papunta ng C five para naman makatawid tayo dun sa stoplight. Kaya ang ganda dito dumaan guys pag nagmamadali ka. Dito kasi walang traffic pababa ng C five. Kaya kung galing ka ng EDSA, dito ka na dumaan. Wala pang singko minutos, nasa C five ka na. Pag ganitong tuloy-tuloy yung daloy ng trapiko. Sigurado yan guys. Kaya pag galing ka ng EDSA, pumunta ka na dyan sa may ilalim ng S M Mega Mall at dito ka na dumaan guys. Tuloy-tuloy lang talaga to hanggang C five. Walang sasakyan dito na dumadaan masyado, hindi traffic. Ako kasi guys, galing ako ng Mandaluyong. Kaya pagdating ko dyan sa may S M Mega Mall, dyan na ako umiilalim sa may Taxi Bay. At tinutuloy-tuloy ko yan hanggang dito sa may Julia Vargas. At saka papasok na ako dito sa may Valle Verde. Kaya itong Valle Verde na to guys, ito talaga yung aking routine araw-araw pag nagbabike ako dito kasi nga walang traffic hanggang makarating ng C five. Ayan, dito tayo matatraffic guys pagdating ng intersection dito sa may C five. Pero hindi naman yan magtatagal guys, ilang minuto lang yan, makakatawid na rin tayo. Pag nakatawid tayo ng C five, tuloy-tuloy na yan guys hanggang doon sa may Meralco Avenue. Ayan o, kaso walang madaanan sa gilid kasi nga gumilid yung mga S U V. Kaya dito tayo sa may gutter guys. So ayan, maghihintay tayo dito ng ilang minuto bago makatawid kasi nga nakagupa yung galing Libis na mga sasakyan dito sa C five. Kaya hinto muna tayo. So ito na nga, nakago na tayo guys, nakatawid na. Papunta na tayo ng may intersection naman ng Meralco Avenue. Yung mga galing, uh, Medical City ng mga sasakyan, Meralco Avenue, patawid ng Rosario. Kaya pagdating dito natin sa intersection na naman, pag hindi natin naabutan yung go ng stoplight, so hihinto na naman tayo doon sa may intersection guys. Kaya umalis tayo ng five forty-five ng hapon. So ngayon, nandito na tayo sa may malapit sa intersection ng Meralco Avenue. Ang oras natin is five fifty na guys. So mayroon na tayong ten minutes na biyahe dito sa kalsada. Pero nandito na tayo, malapit na sa may ano, intersection ng Meralco Avenue papuntang Rosario. So ayan, hindi na yata natin maaabutan yung ating stoplight. So walang choice tayo, hihinto talaga tayo guys. So ayan nga, napakahinto yung mga sasakyan dito, pati mga motor. So hindi rin tayo makakalusot dyan sa unahan kasi nga binarahan ng mga motor yung bike lane. So ayan o, kaya dito na lang tayo sa pinakadulo nila guys, maghihintay tayo. So yun nga, nakaguna kami, diretso na kami dito sa may papuntang Libis naman kami ngayon. Ayan guys, oh, tingnan. At yun na nga guys, nandito na ako sa may Lumang Bayan. Papatagos naman to guys ng Manggahan, Pasig. So ayan oh, kung makikita nyo, dito na ako sa may tulay guys. Ayan oh. Dati, yung tulay na to, hindi ganito yung postura. Kaya pala to isinirado noon kasi nga nirepair nila yung kanyang pinakasahig guys. Ano na siya? Uh, parang stainless or ano, parang alloy, parang ganun. Makintab na siya na bakal guys. Tapos yung mga gilid-gilid niya, mayroon na rin mga harang. Maganda na rin dito. Ang dami na talaga nagbago guys after two years na hindi tayo dumaan sa kalsada na to. Dati sirado to guys, ngayon maganda na. Nirepair na nila kasi nga Pinaganda nila yung tulay na to dahil nga yung mga tulay doon sa kabila magaganda na rin. Yung doon sa may Bridgetown. Sa may Bridgetown guys, magaganda ng tulay doon. So mga sunod na araw guys, doon tayo dadaan sa may Bridgetown. Ipapakita ko rin sa inyo kung gaano kaganda yung mga tulay doon sa may Bridgetown. Kasi nga ngayon dito pa ako dumadaan kasi nga dito kasi walang masyadong traffic. Doon kasi sa may Bridgetown, paglabas mo doon ng tulay, matraffic doon sa may pag-ano ng manggahan, pagtagos. Di katulad dito na hindi na masyado matraffic kasi nga malapit ito sa may ano guys, sa may Ligaya. Yun na nga guys, alas sais na ng gabi. So palabas na tayo ng Ligaya guys, papunta ng Marcos Highway. Sure ako guys doon sa Marcos Highway dahil bulusok kayo ng sasakyan kasi linggo, kasi bukas may pasok na at galing tayo ng Holy Week. Sigurado yan guys, puno na naman yung ating Marcos Highway ng sasakyan. Kaya kailangan talaga bilisan natin para makarating tayo ng maaga, para hindi tayo maabutan ng alas siyete sa daan. Kasi pag inabot tayo ng alas siyete sa daan, sigurado yan, traffic talaga yan guys hanggang mamayang alas otso. Kaya kailangan natin makarating doon sa Marcos Highway ng mas maaga. Dahil nga tapos na yung apat na araw na kaligayahan natin guys. Yung mga galing Antipolo na nagbakasyon guys doon sa bundok ng Antipolo, bababa na yan sila. Kaya bulusok na ngayon yung sasakyan pababa ng Maynila. Kaya asahan natin yung mga sasakyan, magbubulusok yan hanggang hating gabi mamaya. Kasi nga yung mga galing Tanay, galing Kalawis, galing uh, Kapkapinpin, basta yung mga galing dun sa bundok ng mga sasakyan, magsisibabaan na yun yung mga nagbakasyon doon sa mga falls, sa mga paliguan doon sa kabundukan ng Antipolo. Magsisibabaan yan mamaya, kaya mag-uuwian na yan. Sigurado yan guys, traffic na ang Marcos Highway. So yun nga, malapit na nga tayo dito sa Ligaya, nakikita na natin yung release ng L R T. So tingnan na lang natin guys kung anong sitwasyon dito ngayon sa may Marcos Highway paglabas natin. So malayo pa lang guys, ito natatanaw na natin na parang matraffic na nga. At ayun na nga guys, oh, matraffic na nga dito paglabas pa lang ng Ligaya. So paano na hanggang doon sa may Masinag. So ayan oh, matraffic na nga dito guys, ang dami ng sasakyan. So ang dami rin pasahero dito guys. Ayan, nag-aabang sa gilid. Ayan oh, dami nila oh, walang sasakyan kasi nga matraffic, natatraffic doon sa may Santolan at saka doon sa may palabas ng Katipunan. Kasi nga papunta yan ng Antipolo guys.
Dito kasi sa Marcos Highway kaya matraffic dito, lalo na paglinggo, dahil may dalawang simbahan dito na madadaanan natin na Katoliko. Kaya doon sa may S M Cherry may simbahan din, doon sa may uh, pag-akyat ng Masinag may simbahan. At hanggang sa mayroong nagkat na S U V sa harapan natin guys. So ayan o, diba? Ang lapit sa atin guys, kinat tayo sa harapan. So sa mga ganun pangyayari guys, pag hindi tayo talaga alerto sa kalsada, nako, yari tayo dun. Bigla na lang pumasok sa ating harapan nang wala man lang pagundangan. Nandito na tayo guys sa may Santa Lucia. Grabe, kinabahan ako dun guys, yung biglang sumingit sa harapan ko. Buti na lang malakas yung preno ko at saka nakapag ano ako, nakapag minor agad. Bigla-bigla na lang sumisingit nang wala. Tapos pag sumabit ka, sasabihin kasalanan parang nakabike. Eh, nasa lugar tayo, nandito tayo sa gilid. Siya yung galing doon sa tolin o trailin yata siya galing. Nag-signal light lang siya para makapasok. Kaya nga yun dapat, pag papasok ka na sa isang lugar, dapat pumaplastar ka na kung saan ka banda liliko. Hindi yung nasa doon ka pa sa pangatlo, pang-apat na lane, sa bago ka makisignal, papaliko ka dito sa may kaliwa o kanan. Grabe naman. Yan yung mga driver na hindi mga masyadong nag-aaral ng driving. Biruin mo kung ikaw driver ka talaga, kung liliko ka sa kaliwa o kanan, malayo pa lang, plaplastar ka na kung saan ka liliko. Hindi yung ura-urada, nandyan na, saka ka pa lang agad-agad liliko. Eh, paano kung may mabilis? Kaya maraming mga motorista na na-aksidente dahil hindi akalain naliliko ka. Kaya kalabas-labasan sa pool agad-agad dahil nga hindi rin akalain ng padiretso na mga motorista na ikaw paliko. Kasi nga pag signal mo diretso liko, paano makakapagtansya yung nasa likod kung ganun-ganon? Eh dapat talaga malayo pa, mag-ano ka na, mag-prepare ka na kung saan ka liliko. Time check pala natin guys, sixteen na ng gabi. Nandito pa rin tayo sa Marcos Highway. Dahan-dahan lang tayo dito guys kasi nga malapit naman na tayo. Hindi na approaching na tayo sa S M Masinag. Kaya doon banda sigurado yan na matraffic kasi nga maglalabasan yung mga nagsimba dyan sa may simbahan sa may tapat ng S M Masinag. Ngayon pa nga lang guys, natatanaw na natin na medyo maraming nakapula doon. Ibig sabihin, traffic na talaga doon banda sa may Masinag bago umakyat doon sa may stoplight. Kaya sigurado yan na ma-stack up tayo rito guys. So yun na nga, nandito na tayo. Ayan, dahan-dahan na bumabagal yung Trapiko. At ayun, nakabuylo, siguro nakaguna. Kaya buylo na rin tayo guys papunta para makaabot tayo sa go ng stoplight. Kaya dito, hataw na rin tayo dito guys, rampa na rin tayo para makaabot tayo roon. Kasi, nga guys, pag naabutan tayo ng stop, nako, ang haba ng hihintayin natin na minuto.
Kasi
Kasi ang haba kasi ng segundo doon, ng stoplight, mahigit one hundred guys, yung segundo. Kaya ang haba talaga ng aantayin mo. So ayun na nga guys, naabutan na natin yung traffic dito sa may Masinag, sa may stoplight. Ayan o. Hindi na tayo makadaan dito guys, hinto muna tayo. Hindi tayo makalusot. Grabe. So itong mga gumagalaw, papunta yan ng Antipolo guys. So sunod tayo rito, gilid tayo para makalusot tayo, makapunta tayo doon sa unahan. Nako, napakadelikado. Kaya ingat-ingat lang talaga guys pag ganitong nagbabike tayo tayo sa gitna. So ayan o, naka-stop pa yung stoplight dito sa may intersection ng Masinag. So ayun, tama-tama. Pag una natin, nakaguna. So ayun, tuloy-tuloy na tayo guys, nakatawid na tayo. Papunta na tayo ng S M Cherry niyan guys. Patuloy-tuloy na rin tayo dito. Buti na lang pagdating natin ng intersection ng Masinag, nakago tayo. Kaya hindi na tayo nakantay na matagal. So yun na nga guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.